Tatlong ulam ideas po mula sa 125 grams o 1/8 kilo ng hipon at mga katitik na gulay na ginayat ang ibabahagi ko sa inyo today. Pwedeng ulam, pulutan, tuyuman o may sabaw. Pwede rin pong gawing hanap buhay. Kung wala pong food processor, pwedeng gayatin po ang gulay. Unahin na po natin ang kapirasong karot, isunod na po natin ang ilang piraso ng broccoli, 1/4 ng isang malaking sibuyas at ilang guhit po ng repolyo. Talagang maliliit lang po at kapra-kapraso lang ang mga gulay na inilahok ko. Tignan niyo po, yung karot, kapiraso, yung broccoli, hindi ko po sinama lahat, parang 5 piraso lang ginamit ko. Yung sibuyas po, yung repolyo, tignan niyo naman kung gaano kaliit ang ginamit ko. Napakinabangan yung natira sa refrigerator. Tulad po ng nasabi ko, 125 grams or 1/8 kilo lang po ito ng hipon na isusunod ko na sa food processor. Tadtarin niyo po kung wala kayong food processor. Damihan niyo po ng pamintang durog, damihan niyo po ng asin, isang kutsarang seasoning powder, isang kutsarang cooking oil po, avocado oil po ang gamit ko, isang kutsarang toyo, at para magkadikit-dikit, lagyan po natin ng isa't kalahating kutsara po ng cornstarch. At ang panghuling rekado ay isang itlog. Halos lahat naman po ng rekado ay abot kaya ng bulsa at madaling hanapin sa palengke. Ilang piraso lang naman po ng broccoli ang nilagay ko, pero pwede na pong hindi lagyan kung mahal pa rin. Kayurin niyo po yung gilid ng food processor para makuha lahat. At eto na po ang resulta. Mas malapot po siya sa pancake batter kung ihahambing nyo. Kesa naman po umorder pa kayo sa Chinese restaurant, mapapamahal pa kayo. Sa bahay nyo na lang po ito lutuin at malaking ahoro. Nilagyan ko po ng pinggan ang gitna ng steamer para tipid po sa linis. Isprayan nyo po ng cooking spray o i-brush nyo po ng mantika ang pinggan para hindi po dumikit. Ito po ang gamit kong pambalot. Nasa Amerika po ako kaya itong brand na itong ginamit ko. Pero kung ano po meron kayo dyan sa atin, yun po ang gamitin nyo. Tapikin nyo po ng tubig yung wrapper at isang kutsarita po ng mixture ang ilalagay natin sa gitna ng wrapper at isang tupi lang po sa gitna. Medyo mag-apply po kayo ng konting pressure at ilagay nyo po ito sa pinggan. Isang beses ko pang gagawin ha, para nang makita nyo ng maayos. Tapos ipa-fast forward ko na po ang video at nang hindi maaksaya ang data ng ilan sa inyo. 8 minuto ko po itong pinasingawan at narito po ang resulta. Tignan nyo. Kahit paikot-ikutin nyo po sa pinggan hindi magkakadikit-dikit yan dahil po may mantika. O hanguin ko na po sandali ha. Dalawang batch po kasi ang ginawa ko. Kaya mapapansin yung talagang matipid ang ganiring style ng ulam. Isusubi ko po yung kaunti at ibang style naman po ang gagawin natin. Tanggalin po muna natin ito sa kawali at isasalang natin po ang isang maliit na prituhan. Mga nagtatanong po, avocado oil po ang ginagamit kong pamprito at may health benefits po ito.
Katamtaman lang po ang init at tignan nyo po, pareho lang po ang proseso. Nilagyan ko ng isang kutsarita ang gitna ng wrapper, sabay tupi na parang envelope at dahan-dahan pong iprito. Kung gusto nyo ng style na ganito, pwede rin po. Maninipis lang po ito kaya madaling maprito at madali ring masunog kung hindi nyo po hahanguin agad. 2 minuto lang po ang cooking process. Pwede pong ulamin, pwedeng pulutan. Pwede nyo po siyang i-prepare ahead of time, i-freezer nyo, tapos pag ready na po kayo, de iprito nyo, steam na, pag ready na po kayong kumain. Yung pangatlong ulam po, maglagay tayo ng tubig. Tuyuan po natin. Lagyan ng oyster sauce, seasoning powder, pamintang durog. Tikman nyo at pag okay na, kumukulo na, paggupit-gupitin po natin itong natirang wonton wrappers. Kahit anong size, basta gupit-gupitin nyo. At magmumukhang noodles po yan, yan ang dating niyan sa bibig nyo pag kinain nyo. Hayaan nyo pong kumulo at maluto at lulutang yan pag luto na. Batihan po natin ang isang itlog. Haluin po ng mamuo ang itlog. Lagyan po ng maraming kinchay at saka po isama natin itong dumplings. Patayin ang apoy. Ulam na! Ronbilaro po. Bukas uli.